Choco, Choco. Choco. Choco, si Mucho, oh. Ayoko kay Mucho, oh. Si Mucho, oh. Ayoko kay Mucho, ayoko kay Mucho. Oh, nangagat na siya, oh. Yan, yan, nangita na sa away. Kay gusto ko kay Choco. Oh, nag-hyper na yun. Hyper na yun. Upo tayo. Wala na siya sa ano. Upo tayo. Nag-hyper na. Gabi-gabi na, oh. Oo, oo, oo. Piya, eh. Bwiset na iro. Makatakbo. Sabi, pigilan natin siya maging ganito. Kasi pag magtakbo parang kabayo. No, di, bata pa yan. Diyos ko, day. Isa ha! Ayaw ko talaga. Nagara na na po ni si Mucho, oh. Gara na po. Yan, awayin mo, Choco. Bastos ang... Yan. Sabi, bago ko lang giano yung mata mo, Choco. Mucho! Mucho! Isa! Mucho, isa, isa, isa. Tama na ha. Nasugatan niya si, si Choco. Mm, mm. Mag-away tayo dalawa. Awayin ka namin dalawa. Gago ka. Alis! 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 Masakit yung bibig mo. Yung mata nito nagpiko na. Alis! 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 Isa! Takot ka man pala. Alis! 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 Ano, ayoko nagbastos ba ng Mucho? Alis! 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 Gara ka karon na. Gara ka karon. Hindi ka ginaan. Masakit ba ang ngipin mo? No, okay ka lang, Choco. Awayin ka namin dalawa. Kaya kita. Ah, okay lang yun. Thank you, Choco. Okay lang yun, Choco. Huwag mo kagatin. Ay. Mucho. Ay. Alis. Mag-upo ako ang mukha nahin. Sige, lumbayag. Gabi na, gabi na, gabi na. Isa pa ha? Isa pa, isa pa. Mag-upo ako. Sige, yung ngipin mo. Yung ngipin mo. Ay! Reset na ano. Mail update. Yan, tulog ang person. <laughs> Nagago na, nabisi.